Hello guys! Mapapawaw ka talaga dito sa luto ni nanay. Maaga pa nga lang, inakapag-prepare na siya. Ngayon nga ay wala dito si Lula kaya si nanay nga lang ang nag-prepare niyan mag-isa. Kadalasan kasi pagka nagluluto ay talagang nagbabanding. Halos yan lang ang banding ng dalawa yung pagluluto guys. Kaya lang ngayon wala nga si Lula kaya ayan si nanay na nga lang muna ang nagluto. Habang ako naman eh nagbabantay at nag-aalaga nga dito kay Yayam dahil nga sobrang kulit na guys. Na kahit na nandito si nanay sa aming dirty kitchen, nandito rin tong bulinggit nga pasunod-sunod at may hawak pa ang cellphone. Nakasanayan na talaga at nakadikit na sa kanya ang cellphone sa kanyang kamay guys. Kaya ako naman ay tamang buntot-buntot lang at ito tamang pabidyo-video lang dito kay nanay habang nagluluto. Kakaiba rin talaga itong si nanay guys. Basta kaya niyang gawin, kaya niyang pagsabay-sabay nga yung kanyang mga ginagawa. Tingnan niyo nga nagluluto yan siya ha, pero dito nagwawalis. <laughs> Nagwawalis siya guys dito sa mga kalat dito sa aming kusina dahil nga ayaw niya nga rin ng marumi habang siya ay nagluluto. Sa mga oras na yan, eh marami talaga kaming tira pagkagabi. Ayun nga at marami nga kaming kanin dahil nga nawalan kami ng ganang kumain kagabi at ayan. Nagsangag na nga ito si nanay para naman hindi rin nasasayang ang pagkain. At ito sinabayan niya na rin, nagprito na rin siya ng tamban yung aming uulamin ngayon. Masarap talagang ulamin ito guys, pero dapat eh paminsan-minsan lang baka tayo magkasakit. Alam niyo naman na maalat yan. At ito nga pala, sinabay na rin namin ito yung pansit. Kaya ayan, si nanay na nga lang yan ang nagpi-prepare niyan dyan guys. Tingnan niyo nga at in-slice niya pa nga yan yung karne dyan na pagkaliit-liit. At dahil nga hindi nga rin siya makakagat ng husto, alam niyo na nga guys kung bakit. Kayo na. <laughs> Ganyan din si Yayam, syempre para makakain siya. Ayan, maliliit na nga yung slice ni nanay dyan. Hindi na nga rin hinaluan ng taba. Dahil ang gusto niya nga raw, puro karne na nga lang. At yan, inumpisahan niya na nga guys na magisa-gisa dyan para naman makakain din. Ito yung kanyang alaga dahil gustong-gusto niya rin pala yung pansit. Napansin nga namin nung nagbigay yung aming kapitbahay ng pansit ay talagang nagustuhan niya at binabalik-balikan pa nga. Thankful na rin pala tayo sa napakagandang panahon na kahit nga medyo makulimlim, eh at least wala nga tayong ulan at yan nga guys. Napansin ko nga rin na dumadami na nga pala ito yung bunga ng ating papaya dyan. Tingnan nyo nga guys. Maganda rin talaga na meron tayong pananim sa loob ng bakuran para kahit papaano hindi tayo nanghihingi sa kapitbahay at tayo rin ang nakakatulong sa kanila. Dahil nga guys, napansin ko nga talagang sa mga puno ng papaya natin, eh, ang dami-dami ng bunga. Hindi na mapigilan ang pagbunga nila guys. Kaya natutuwa ako sobra dahil nga nakakatulong tayo at marami na nga rin tayong kapitbahay na humihingi niyan. Dahil nga sa nakikita, dahil nadadaanan na marami talagang bunga, so hindi naman tayo madamot. Kaya syempre share-share lang ang ating blessings. At ito nga guys, tingnan nyo si nanay. Habang nagluluto dyan, ginaguide ko pa nga yan siya. Dahil nga kako, baka may makalimutan pa. Saktong-sakto talaga ito sa panahon dahil nga medyo malamig at talaga namang pwedeng pang merienda para mamaya konti. Sasabayan nga natin ng tinapay niyan. Abay talaga namang napakasarap sabay kape talaga naman guys. Pero sa ngayon, ipang-almusal mo na ito yung pansit na niluluto ni nanay. Kahit na nag-almusal na tayo guys kanina, eh uulitin natin yan dahil nga masarap ito yung niluluto ni nanay. Paminsan-minsan na nga lang din kami kumain ito dahil nga hindi nauubos guys. Minsan talaga idalawa lang kami ni nanay halos. Kaya lang pagka minsan, kagaya ngayon, hindi naman palagi pumupunta dito si Lula. Pero pagka andito nga ay mas maganda dahil nga may kasama kaming kumakain at nauubos nga yung aming Niluluto. Na kahit dalawa nga lang kami dito ni nanay, este tatlo pala, pangatlo itong si Yayam, na kahit nasabaw-sabaw lang yung kanyang ulam, eh talaga namang nagluluto kami, guys. Kumbaga hindi kami nasanay na yung bumibili lang sa karinderya. Kasi nga, yung inisip namin, yung kakainin ng aming alaga, ay laging may sabaw. Kaya kailangan talaga na nagluluto kami isa pa para nga makatipid na rin. Dahil yun ang kailangan namin, guys. Dahil nga hindi naman kami mayaman. Tapos nga palang magluto, natural na yun, guys. Yung ating mga hugasin talagang tatambak na yan. Hinugasan na nga kaagad ni nanay para mamaya i-relax-relax na nga lang. Madalas kasi pagka ganitong oras, eh, relax-relax na lang kami, guys. At ayan nga, tingnan nyo si nanay. Nilalabas na pala ito yung mga sinampay namin na nilabhan pa kahapon. Kailangan pang painitan konti para matuyo. So, paano ba yan, guys? Kita-kits ulit!